Ayan mga guys, uh, nandito tayo ngayon sa barangay multipurpose ng Barangay Daraitan, Tanay Rizal. Ito ngayon, uh, bago kayo pumasok dito, uh, pumunta kayo ng Tinipak, magkakaroon muna kayo ng registration dito sa barangay, papasok kayo dyan. At uh, kukuha kayo ng uh, tour guide. Yung tour guide dito ay five hundred. Ito yung mga naka, yung mga sasakyan dito, yung mga motor nakapila, yung mga motor dito na papasok yan doon sa Tinipak. Pero bago kayo pumasok, dadaan muna kayo dito sa barangay, magpaparegistered muna kayo parehistro. Kasi ayan, may mga tour guide dyan. Hindi kayo pwede pumasok doon na may mga dala kayong mga motor kasi bawal yan doon. Kailangan na uh, maglakad lang kayo para enjoy kayo. Kasi napakaganda yung Tinipak, uh, isang uh, mga artificial, ano, yung mga bato dyan na mga ganda, yung mga marmol na nilalakaran dyan. Pumunta lang kayo rito sa barangay, dito sa barangay sang Daraitan, na nagparehistro kayo rito para kumuha kayo ng mga tour guide dito. Kasi nandito lang man yung mga tour guide. Ito yung mga tour guide dito sa barangay. Marami sila. Ayan o. Yung mga kwan natin dito, yung mga kababayan natin nandyan. Uh, nagpaparehistro sila dyan para mabigyan sila ng ticket, tapos kukuha sila ng kanilang tour guide. Kasi uh, pag may tour guide kayo, aakyat kayo doon sa taas, yung bundok. Lahat yan, uh, pupunta nyo yung mga magaganda. Napakamura naman yung kanila, yung tour guide dito, five hundred lang. Depende na lang kung ilang kayo dito, kung mga magkalibawa overnight. Eh, siyempre naman, iba naman pag may overnight kasi uh, hindi naman kayo iwanan sa tour guide. Bahala na sa pag-usap nyo sa tour guide. Ayan, ang kanilang website, pakita natin sa inyo. Ayan, pag, uh, basta pag galing kayo doon sa labasan, punta lang kayo rito sa barangay. Kung, kung pupunta kayo ng Tinipak, eh magpaparehistro lang kayo rito dito. Uh, masok lang kayo rito para magpa kuha kayo dyan, para registered at kukuha kayo ng tour guide. Ito yung kanila. Ayan yung mga magagandang destinasyon dito. Ayan, at subaybayan nyo ito mga guys. Uh, pupunta tayo ng Tinipak para may upload, uh, makita nyo yung views ng Tinipak. Ayan. Ayan, yung mga tour guide, ayan sila. Ayan yung mga bagong dating na nagpaka muna, pa-registered muna dyan.
Tara guys, samahan nyo ako at tayo pupunta na doon sa Tinipak. Yan yung ating mga kaibigan dito ng mga tour guide. Ayan mga guys, uh, naglalakad na tayo rito. Ayan kasi yung mga nandyan, uh, pupunta yan doon sa bundok. Kasama nila yung mga tour guide nila. Pero pag wala kayong tour guide, maglalakad lang kayo rito na mag-isa. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Lakad tayo dito papunta doon. Ngayon, diretso malayo pa yung lalakaran natin dito guys. Adventure kasi ito. Ito yung may mga tricycle dito. Ayan mga guys, uh, dyan ang dadaanan natin dyan. Dyan tayo dadaan sa baba. Ikot yan doon. Grabing dadaanan natin. Nasa gilid tayo ng ilog. Ang makikita nyo mga guys, habang naglalakad tayo, yung dinadaanan natin. Yan mga guys yung ating dinadaanan dito. Nandiyan na sa kabilang ilog. Dati rough road pa rito guys. Pero ngayon no, rough road pa rin. Pero ito dati uh, rough road to. Ngayon abot ng simento rito. Ayan ito guys, uh, papuntang Tinipak na to. Yan yung ilog oh. Tanaw nyo na. Ayan. Ito medyo malalim dito kaya walang gaanong naliligo, konti lang. Hindi kagaya doon sa kabila na maraming naliligo doon. Yan, adventure yung paglalakad natin dito kasi nasa gilid tayo ng ilog. Ayan oh. Ayan mga guys. Nandoon yung uh, doon yung pinaka uh, entrance kabila. Ayan. Doon. Ayan mga guys oh. Yung entrance na yung mga, mga sasakyan. Nandun na yun sa dulo. Ngayon na uh, umikot lang tayo dito. Uh, dumaan muna tayo dito sa barangay. Kaya yung sinasabi ko sa inyo mga guys, bago kayo pumasok dito, kailangan nyo dumaan muna sa barangay para magpa-rehistro kayo doon at kukuha kayo ng tour guide para bigyan kayo. Ang tour guide naman ay five hundred. Ayan o, napakaganda. Mura lang ang tour guide dito. Depende naman kung uh, overnight ka, siyempre mahal din yon. Okay guys, uh, samahan nyo naman at pupunta naman tayo doon sa kabila.
Ano guys, uh, may mga motor dumadaan dito. Ang ganda oh. Ayan yung bundok, ta- mataas na bundok. Ayan. Ito kasi yung mga tricycle dito guys, ang kanyang biyahe nila papunta doon sa Tinipak. Pero hanggang doon lang yan sa dulo. Kasi papasok ng Tinipak, hindi rin yan kasya doon. Hanggang dyan lang yan sa Bukana. Para uh, bawas-bawas sa paglalakad. Pero kung uh, gusto nyo naman talaga maglakad, kagaya ko, eh, naglalakad lang. Masarap maglakad dito kasi adventure nga. Makikita nyo naman yung dinadaanan, no? Sa kabundukan tayo. Oh. Di ba? At masarap dito mag uh, overnight. Tahimik dito. Napakaganda. Yan, kagaya niyan. Yung mga bundok, aakyatin nila yan. Marami kasing kuwan yan dyan guys. Maraming mga uh, magagandang view. Nandyan yung uh, mga puti na mga bato na dinadaanan. Natatawa lang ako kagabi yung mga kinukwento ng mga umakyat yan. Yung mga babae. Sobrang taas daw. Nakakapagod umakyat pero masarap daw umakyat. Kasi ang ganda daw ng view. Ayan oh, may mga pandi dito ginagawa, mga uh, tawag dito yung kubo. Yan yung mga tricycle. Yan, may mga tulay din sila dito na para daanan, tumawid dyan sa napakaganda talaga. Ayan, sunod-sunod sila, yan oh. Kaya dito sumakay kayo sa tricycle. Pag galing kayo doon sa loob, ah, sa loob doon sa may kwan, pag gusto niyo pumasok dito, sakay na lang kayo ng tricycle pag hindi nyo kaya maglakad papunta dito. Sumakay kayo ng tricycle. Hindi ko lang alam kung magkano ang, ang pamasahe dyan. Basta magtanong lang kayo. Ayan, lakad naman tayo dito sa baba mga guys. Ito may tricycle naman.
Ayan, kagaya yan. Uh, may mga uh, foreigner na sumakay. Napakagandang pasyalan. Ayan mga guys, ito pala, oh. Mga tanim pala yan, mga kalamansi. Ayan, ang daming mga kalamansing tanim. Saka naririnig nyo na yung kwan sa tubig. Agos. Ayun mga guys, ah, napakaganda tingnan talaga. Ayan, uh, marami din dito na naliligo. Ito, bukana pa lang to sang tinipak mga guys. Dito, medyo malalim-lalim ang tubig dito. Pero kaya ng mga mabat-, mga bata. Pero yung mga maliit na bata, hindi kaya kasi medyo uh, hanggang baywang ang tubig. Yung mga naliligo dito, karamihan may mga uh, edad na. Saka ayan, oh, ang ganda ng uh, tulay dito. Yung kanilang mga patungan yan. May mga tent. Ayan. Ayan mga guys, oh. Makikita nyo yung kag kagandahan sang tinipak. Ito guys, oh, uh, pinaka kwan talaga to, yung sabi sa inyo, yung pinaka entrance niya pa lang to. Nandun pa. Malayo pang lalakarin natin papunta doon, papasok pa doon. Ayan oh, may mga kababayan natin uh, kumakain. Ito kasi medyo malalim yan dito. Mabuti naman na uh, nagkakaroon na ng daanan dito. Kita natin muna sa inyo dito yung mga sa ating mga kababayan dito. Ayan. Mabuti naman na may uh, tawag dito. May nagbabantay na rin dito. Ayan.